Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang paraan para makuha ng Denver Nuggets si Russell Westbrook. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang mga bagong trade na pwede pang gawin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Sa kagustuhan nga mga katrops, ng Denver Nuggets nang makuha si Russell Westbrook ngayong off-season ay maging ang kanilang superstar nga na si Nikola Jokic, pinipilit na rin naman ang kanilang front office na kunin ito sa lalong madaling panahon, lalo pat naniniwala nga siya na malaki ang maiaambag nito sa kanilang kupunan. Subalit, based nga sa isang NBA analyst, hindi rin naman nga magiging madali para sa Denver Nuggets na makuha si Russell Westbrook mula sa Los Angeles Clippers since meron pa rin naman nga itong natitirang kontrata matapos niyang kunin ang kanyang player option. Kaya it's either kunin nila ito sa pamamagitan ng isang trade o maghintay na lamang sila na i-waive ito ng Clippers bago nila siya makuha sa buyout market. Wala pa rin naman nga masyadong nagagawang move ang Denver Nuggets para mapalakas nila ang kanilang lineup ngayong off-season. At mukhang kakailanganin pa nga nila na maghintay ng ilang araw o ilang linggo bago sila magkaroon ng oportunidad na masungkit na si Russell Westbrook ngayong off-season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa mga naibalitang mga bagong trade na pwede pang gawin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops, na parati na nga talagang nabibigo ang Los Angeles Lakers sa kanilang mga ginagawang trade ngayong off-season since grabe nga po makapag-demand ang mga teams na kinakausap nila ngayon, katulad na lamang ng Utah Jazz na grabe kumuha ng kapalit ni Lauri Markkanen. Maliban rin nga dyan ay hindi na rin naman nga sila nagkakasundo ng Portland Trail Blazers patungkol sa trade package na ipangpapalit nila kay Jerami Grant ngayong off-season. Kaya wala nang ang ibang choice ngayon ang Lakers kundi maghanap ng iba pang malalaking pangalan na available sa trade. Ayon pa nga kay Jovan Buha ng The Athletic, sinisigurado nga po niya na gagawa ang Lakers ng trade at possible nga itong mangyari bago magsimula ang season. At isa na nga sa mga target nila ngayon ay ang center ng Chicago Bulls na si Nikola Vucevic at na literal na hindi pinag-aagawan ngayon ng mga teams. Kaya dahil nga dyan ay mukhang siya na lamang nga ang natitirang pag-asa ng Lakers para makakuha sila ng bagong player. Yes, ito nga ang pinaka-affordable na trade na maaaring gawin ngayon ni Rob Pelinka sa pagkakaroon lamang nito ng $20 million na kontrata kada taon. Kahit man nga hindi ito kasing galing o kasing husay nina Jerami Grant at Lauri Markkanen ay magagamit pa rin naman nga po nila ito ng maayos sa kanilang lineup bilang kanilang bagong center.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.